Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Napag-usapan nga natin noong isang araw ang patuloy na pag-angat ng performance si Cade Cunningham matapos na mag-average ng twenty points, four rebounds and six assists per game sa kanyang unang tatlong taon sa liga. Sa kanyang year four nga ay nagtala na siya ng twenty-six points, six rebounds and almost ten assists per game. Pinangunahan niya din nga ang Detroit Pistons sa playoffs matapos ang madaming magkakasunod na taon na ito ay kulelat. Debate pa nga noon kung sino ba talaga ang dapat na number one pick sa kanila ni Jalen Green. Subalit ngayon ay mukhang maliwanag na nga ang sagot dito. Habang si Paolo Banchero naman, tulad ng kapwa niya number one pick Cade Cunningham, ay lumalabas na nga ang kanyang superstar potential. Sa kanyang pangatlong taon pa lamang sa N B A, nag-average na nga siya ng twenty-six points, seven point five rebounds and five assists per game. Napakaganda nga ng umpisa ng Orlando Magic last season, subalit nagtamo siya ng injury. Ganun din ang Wagner Brothers, Jalen Suggs at iba pa. Subalit pataas na din nga ang kanyang laruan mga kaibigan. Bukod dyan ay may solid supporting cast din nga siya ngayon na halos kaedad niya lang din at kasama niya magde-develop pa. Sa ngayon nga ang East ay bukas. Walang maliwanag na favorites dahil sa paghina ng lineup ng Boston Celtics, Milwaukee Bucks at injury ni Tyrese Haliburton sa Indiana Pacers. Kung talent lang naman ang pag-uusapan ay New York Knicks at Cleveland Cavaliers nga ang naunguna dyan. Subalit ang Young Detroit Pistons and Orlando Magic team nga ang dalawang team na kaabang-abang hindi lamang ngayon kundi pati na din sa susunod na limang taon, lalo na kung patuloy na umaangat ang performance si Banchero at Cade Cunningham sa pagiging M V P level type of players na posible nga talaga kung pagbabasehan natin ang kanilang mga performance sa first three and four years sa N B A. Sa palagay nyo ba ay makakapasok sa top five ng East next season ang Orlando Magic at Detroit Pistons? Habang si Gary Payton the second naman ay inaasahan na pipirma ng panibagong kontrata sa Golden State Warriors. Hinihintay niya lang nga ang magiging desisyon ni Jonathan Kuminga. Ang matatanggap niya nga na sahod ay nakadepende sa kontrata ni Kuminga sa Warriors o kaya naman sa ibang team. Si G P two ay crucial part ng system ng Warriors dahil kaya niya nga depensahan ng multiple positions, at sa system ni Steve Kerr na napakahilig gumamit ng small ball lineup ay nilalagay nga siya nito sa power forward position kahit na may tangkad lamang ito na pang point guard, at so far ay nagagawa naman niya ito. Bukod nga kay G P two ay inaasahan din na pipirma si Al Horford ng one-year contract sa Warriors kapag naplansya na ang lahat ng gusot sa pagitan ng Golden State Warriors at ng kampo ni Jonathan Kuminga. Subalit bukod nga dito ay hindi pa tiyak kung ano pa ang gagawin na galaw ng Warriors bago pa man sumapit ang training camp next month. Bakante pa din nga ang tulad nila Ben Simmons, Malcolm Brogdon, Russell Westbrook, Josh Giddey at iba pa. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat.